Kamusta Kapicha? Papunta tayo ng Batangas. Bago po ang lahat ay uh, maraming po salamat sa inyong panonood ng Rides with Pie. Lalo-lalo na doon sa last video natin, which is a little bit tragic kasi tragedy yung kinover natin doon sa video na yon. So ngayon po ay uh, puntahan po ulit natin yung mga nasalanta na ating pinuntahan that time. Kamustahin po natin kung ano po, na po yung lagay nila. And also, uh, gusto ko sanang mapuntahan yung mga ilang tao na na-meet natin along the way in previous vlogs doon sa probinsya ng Batangas. Baha pa rin dito sa Dasma, dito sa paglagpas ng Paliparan, kasi silang na po tayo. Eto, explore natin to, uh, Kapicha, itong mga itong karsada rito na kumbaga eh ito na damage talaga. At ito nadaanan ko to nung last nung last na vlog, pero gabi. So inisip kong ilagay dun sa vlog, kaya lang pagtingin ko dun sa mga footages, sobrang dilim kasi walang ilaw dito eh. Muntik-muntik na ako sumemplang dito eh, the, the last time eh. So tignan na natin yung uh, kondisyon ng karsada ngayon. Uh, kamusta na ba siya ngayon? Ayan, landslide. May landslide, hindi eh, uh, kinaklaro na, no? In fairness, kinaklaro na po ng gobyerno yung ano rito. Nandito nga pala po tayo sa Tagaytay Sampaloc, no? Uh, Tagaytay Sampaloc Road, otherwise known as Tagaytay Talisay Road. Ayan, marami pang mga guho hanggang ngayon. Medyo marami pa pero passable na. Nagbalik na yung mga bikers uh, dito eh. May mga one lane lang ang passable. Yan, so ngayon bibigayan tayo. Yan. Ala, tinan nyo yan. Isipin nyo, dumaan ako rito ng gabi. <laughs> Dumaan ako rito ng gabi tapos madilim. Walang ilaw. Nakita nyo naman walang street lights anywhere. Uh, ayan, naklaro na siya, no? So, salamat sa mga nagklaro ng daan dito. Pero, ito, ah, kita nyo naman tong mga portions dito na hindi pa rin nakaklaro hanggang ngayon. Okay, pero at least uh, nagpa-progress ang clearing operations dito. Yan, may mga guho dito. Ang dami talagang gumuho dito. Ayan na. Hello, Doggy! <laughs> Sabi to, tingnan nyo to ito. Sobrang sikip na nung daan. Diba? So can you imagine? O yun, oh, tingnan nyo, buong puno yun, oh. Buong puno yun, tinangay na yun, oh. Yun. So hindi naman siguro to kasalanan ng mga tao na nagpuputol ng puno kasi makapal pa yung forest cover at saka yung dun sa Laurel protected area nga yun eh, yung yung Uh, yung gubat doon sa Laurel, Batangas, pero tin, uh, nagkaganto pa rin. So wala nagtotroso po dito. Nakikita niyo yung mga putol na puno na yan, pinutol na kasi sila dahil nakaharang na sila sa ating ano, sa sa mga daanan. Tuyo na yung mga landslide, karamihan ng landslide dito natuyo na. And ang problema niyo naman ngayon, maraming ma mabuhangin yung karsada, kaya wag pa rin kayong babakbak dito. Bagal is key. <laughs> Sabi. Ito yung mga damages. Ah. Yeah, November nine po ngayon. So the last time that we were here was October thirty. And that's almost two weeks ago. Okay. So tignan na natin, kamustahin na natin yung mga kababayan natin na pinuntahan natin. The, the first time that uh, we were, uh, the, the last time that we were here. Wow, ang klaro. Ayan oh. Grabe. Ganda oh. Okay, ito na yung ito na yung Barangay Sampaloc. Two weeks after. Ang dami pa rin talagang gagawin, oh. Yung poste nakatumba pa rin. Yung pader hindi pa nagagawa. Okay. O, mukhang okay na yung gaso. Ayun. Nakabangon na dito. Ito na yung gaso. <laughs> Buti naman ay nakabangon na sila. Lagay tayo ng mga singkwenta pesos. So kagabi nagpagas tayo dun sa uh, Parañaque, sa Petron sa Kabiasnan. At mukhang fifty pesos lang ang nabawas from Petron Kabiasnan papunta dito sa Talisay. Kamustahin ko rin yung mga tao rito na ating nakasalamuha two weeks ago. Okay, at least nakuha na nila yung truck na nalubog doon sa kwan, sa sa lawa. Ay, magandang umaga ho. Ayan, kamusta na po kayo?
Ito naman po, unti-unti bumabangon.
Oo.
Paano po?
Okay, good. Hello kids. <laughs> Pier tayo. At least may kuryente na po, no?
Opo.
Oo. Ah.
Naghuhukay pa rin.
Ah, nag-uukay pa rin po kayo.
<laughs> Ay, tingnan niyo kuya, ang laki ng bato.
Oo nga, no? Ay, ang owner ay nakabaon, ano?
Ayun ho, laki ng bato.
Ah, asan po?
Are, are ho, nandun ho, sa loob ho.
Yun, sa loob ng garahe.
Ay, oo nga, no? Andito pa rin yung mga kahoy, no? Ah, tsaka ba, paano, paano napunta dyan po yung bato? Saan nanggaling yan?
Doon ho, galing.
<laughs> Isa sa inyo po yan, yung tricycle na yan?
Nadala dun.
At sa lawa, sa lawa nyo na.
Muntik na.
Oo.
Konting-konti na lang. Ang amin naman tindahan ang nadala.
Ay, talaga.
Walang naiwan.
Wala na, wash out.
Tindahan na yun, oh, yung may kulay red na yun.
Sana eh wala nang ano.
Ang tinitira ng mga ito, giba.
Giba po ah.
Dito sa likod.
Oo.
Diyan lang po sa likod.
Eh, so bali pinatutuloy niyo na lang po muna. Oh.
Dito naipon kami lahat.
Oo.
Nung una-una, twelve na family.
<chuckles> Hindi pa makauwi eh.
Oo.
Pag natanggal, halimbawa naubos yung mga lupa, ang baho naman.
May tae.
Oo nga eh.
Malamok.
Oo, ma- may amoy nga ang lupa.
May amoy, may amoy, sobrang baho.
Oo. Ano ba? Mm.
Ang mga damit namin, tapon na.
Hindi na mapakinabangan.
Marami na rin po nagbigay sa inyo ng relief dito. Oo.
Mm, meron naman nagbibigay.
Good. Hello. Uh, pangalan mo kuya? Lawrence. Okay, Lawrence. Mm. Thank you, thank you, thank you. Nabalikan natin sila. Mukhang araw, uh, unti-unti silang bumabangon. Yung may bahay doon, hinayaan nila na pitong pamilya yung nakatira sa bahay nila. Uh, pagka talaga may trahedya, tayo nagsasama-sama eh. Uh, marami pa rin guho ng lupa rito. Sa ngayon, kailangan pa nila ng tulong doon sa area. So kung may mga gusto pang magpadala ng tulong, lalo-lalo na ngayon magpapasko, eh padala pa kayo ng tulong doon. So ito na yung munisipyo ng Laurel. Mukhang malaki na pinagbago niya kasi dati hindi nyo makikita aspalto. Ayan, mukhang klaro na siya ngayon, oh. Ayan, oh. Nalinis na nila yung munisipyo. Oh God. Ongoing pa yata yung clearing operations. Ah, eto pala ang gumuhong tulay, Kapicha. Grabe. Matatagalan pa yan bago ano, kasi wasak yung bridge. Nakita nyo naman, oh. Grabe. Pa rin ang Laurel. Ay, nako. Eh. Grabe, ang daming nawasak, oh.
Wasak-wasak ang mga bahay eh. Napakamaalikabok. Malubak pati ang daan. Isipin nyo yung ilog, no? Ngayon ang tuyo niya. Diba, nadadaanan nga yung ilog eh. Natatawiran nga yung ilog. Meron lang maliit na tulay ngayon. So, <sighs> tapos nung bagyo, napakalaki niya, nawasak nga yung tulay eh. Yun yung power of nature. Gubat daw to dati, no? Nga, ito naging, naging aftermath nung ano, bagyo. Sana naman ay wala nang sumunod na bagyo. Dahil isipin niyo kung meron pang kasunod na bagyo yan, nako. Ang may bakod na yan na orange, eh, ang ilalim kasi ng karsada, kayod na. Pero tignan nyo to, ang ganda oh. Andito na tayo sa Boso-Boso Landmark. Mas naging klaro dito ang view. Kilala nyo kung sino nakatira dyan? Hindi nagtinda? Si Tatay Hiner. Malayo bahay nun? Paakyat pa. Ah, layo pa nga. Sige, thank you. Mukhang okay naman si Tatay Hiner. Yun, nakatayo pa rin yung kanyang tindahan doon. Babayin lang natin tong ano, papunta sa Agoncillo. Tignan natin kung makakarating tayo na Agoncillo, Kapicha. Alright. Mukhang makakarating naman tayo na Agoncillo actually. Wow! Kung ano naman dito, yung tulay ay nanatiling nakatayo. Okay. So, goods yun. May nawasak lang na isang parte doon. Ayun. Siguro yun yung silver lining, Kapicha. No, na okay, dumaan ng bagyo, napaka tindi ng mga nasira, napakadami ng nasira. Pero ganun pa man, medyo kumlaro ang paligid at mas nakikita natin yung mga magagandang view. Ah, so yun lang siguro <laughs> yung silver lining, if you can call it a silver lining. Ang karsada rito. Hmm. Ang lala pa.
Wala. Maano to eh, uh, sementado to eh. Pero mukhang ang nangyari eh, nagkawasak-wasak ngayon at punong-puno ng punong-puno ng putek. Na, punong-puno ng lupa yung ano rito, yung mga karsada rito. Whew! Grabe. Landslide. Yung bago pa yung uh, bagyong Kristine, yung Carina yata, nagkaroon na rin ng landslide dito. Kung di ako nagkakamali, ito yung barangay Subic ng Agoncillo. Nagkaroon na ng landslide dito noong time ni Carina. And uh, if I'm not mistaken, dito yon. Wow. So malala pa rin ang lagay ng mga karsada rito. Grabe oh. Hahakutin pa nila yan. Sa kaya nila itatambak yan, ano? Ayun oh. Pero mo yung buong puno ng kawayan ang ibinaksak. Sabi nila dati, yung Pilipino daw ay parang kawayan na kahit binabayo ng mga pagsubok, eh, yung malalakas na hangin, eh bumabalik pa rin sa dati. Kaya lang yung nangyari dito sa mga kawayan dito, yung mismong uh, lupa na kung saan sila nakatanim ay binunot na. No? Hala, ito pala yun. Ang ganda-ganda nito, itong karsada nito before. Pero tignan nyo naman ngayon, sira pa rin siya. Uh, three weeks na, magte three weeks na before, uh, since Kristine. Ganon ka grabe yung damage na inabot ng mga kababayan natin dito. Hala ko ano, hala ko magtatanong. What? Ah, man.
Shucks. Grabe. Grabe. Grabe pala dito. Tingnan nyo, that's an entire section of the mountain. Ha? Nakabukas ka ba? Ayan. Oh. Bari mo yan. Nakita niyo yan, yung, yung bato na yan. Hindi ko nga bat, alam kung bato yan o lupa eh. Yan oh. That's an entire section of the mountain na wala. Bumagsak. Nakita niyo yan, yung portion na yan oh. Karoon din ng landslides dun sa mismong bulkan. Dito sa part na to ay bigayan pa din ang ano, bigayan is the key dito sa lugar na, sa part na to. Kasi man, look at all that damage. Ayan, mabuti. So i-rebuild na nga yata nila ang mga posting na tumba. Andyan na, help is on the way. Na, ah, grabe. Oh no. Ito oh. Can you imagine what happened here? Diba? Man. Ah. Grabe. Grabe, grabe, grabe.
Mario, si Tatay Mario, sabi nila ang kailangan daw po dito ay tubig. Ayan, ay siya mag-iigib ngayon. Dahil ang tubig eh malayo ang kinukuhaan dito po sa Agoncillo. Agoncillo pa po ito, no? Okay po. So kung sino man po ang mga mabubuting puso, dala po kayo ng tubig dito para dun sa mga tao. Uh, salamat po, Tay. Ingat po kayo. God bless. May barya rito. Diba? Kuhain natin. Swerte daw yung ganyan eh. Nakita niyo yung tambak ng lupa na yan, oh. Kasing taas ng mga, ano yan, oh, yung buko. Akala nyo, ano, ang bababa ng buko, di ba? Hindi, kasi kasing ta ang taas na nung ano, oh, yung tambak ng lupa. Yan. Yan nangyari. Mantakin mo ba namang biglang makalbo yan? Oh, lumabas yung bato ng bundok. Diba? Lumabas yung bato ng bundok. Ibig sabihin, tinangay lahat ng lupa. Kaya nagkaganto. At itinambak dito ang lupa. Kaganda pa rin talaga na yan to. So, Kapicha, maraming salamat sa inyong panonood. At dito na natin tatapusin yung vlog sa spot kung saan kitang-kita nyo yung bundok ng Tagaytay at kung paano nagkaroon ng mga kalbong portion yung bundok ng Tagaytay. Na yan yung naging landslide na tumabon sa ilan nating mga uh, ilang mga barangay dito sa Batangas. So as always, kung trip nyo yung mga ganitong content, please click like, share, and subscribe. Salamat nga po pala sa ating mga nadagdag na subscribers. And uh, sana po ay pagpalain po kayo ng Panginoon. At uh, doon naman sa ating mga kababayan na nasalanta ay kasama po kayo sa dalangin namin sa Rides with Pie. So as always, this is still your boy Pi saying, ride safe, stay safe, and God bless you more. Go out and ride. Bye-bye. God bless.